Ito ang aming araw-araw na ano, lalo na sa panahong ito, na high tide, lumalaki ang tubig. Tumataas ang tubig sa dagat. Tingnan nyo, ang bilis ng pagpasok ng tubig, oh. Kasi yung likod namin na yan, yan bahay namin yung may kulay na yan, blue. Pader ng bahay namin. Yung likod na yan, ilog yan, diretso sa dagat. Pakanan. Yan, yung kaharap na yung pakanan, dagat na yan. Manila Bay. Dito kami sa Bataan. High tide ngayon, kaya ang bilis ng paglaki ng tubig yung pagpasok. Ayan. Papasok yan dito sa aming labas. Papasok yan sa kabahayan kasi ang taas ng tubig ngayon ay 2.2.
Samoy na yan ng tubig.
Yan. Yan, hanggang dyan yan.
Ay, ang dulas.
Mamaya makikita nyo kung ano hitsura niyan. So, ganyan ang aming araw-araw na sa paligid ngayon dahil high tide season.
Ay,
Tapos, yun ang aming main road. Yan ang main road namin. So, pumapasok na rin yung tubig. Ang aga lumaki ng tubig nagsimula ng madaling araw mga 5, 4:30. Ang kate nito ay mamayang mga 2. Ayan. So, ito lumalaki na. Ito yung kapitbahay ko na nangingisda. Ayan. Kagagaling lang niya sa pangisda. Kaya, yan ang aming pang-araw-araw na pamumuhay. Yan, hanggang niya. Ito na yung main road. Ito yung main road namin. So, pasok na ang tubig. Tubig alat. Yan, ito na yung isda na huli. 50 pesos kada tumpok. So, di ba ito ang aking nabili. 50 kapak ang tawag. Hitsurang bangus, masarap yan paksiw. O, di ba? Mura na ang ulam. Saan ka makakakuha ng 50 niyan? <laughs> O, ayan, tumaas na. Taas na ang tubig. Ay, mga ano yan eh. Mga 6 ng umaga. Ito. So, ayan na. Doon na mag-aabang ng yung mga tricycle dyan na yan. Kasi masyado nang mataas ang tubig dito sa paibaba. So, doon medyo mababa pa. So, ang mga pasahero pupunta doon sa barangay. Yan. Ganyan dito sa coastal area. Ayan. Ang taas na. Yan. Mataas dyan. Tingnan nyo yung tricycle, oh. Ang laki ng ano ng yung buga. Lalo na kapag yan ay malakas ang ulan, tapos may bagyo, nako. Nakakatakot ang tubig pag hindi ka sanay. Nung una hindi ako sanay kasi sa amin sa Batangas wala namang ganito. Takot ako nung una. Ay, ngayon nasanay na.
Yan ang aming everyday na pamumuhay. Pag high tide lang naman, pero pag hindi, wala namang ganyan tubig syempre. So, ito ang aming, yan, pasok na oh. Ayan. Yun ang aming bahay, yung blue. Pasok na. Ito na. Hanggang sa likod na ng bahay namin ang tubig. Ayan oh. So, ganito sa Pilipinas, sa lugar namin sa Bataan, bagamat masaya naman ang bawat isa, masaya ang bawat pamilya, sama-sama sa baha at kati. <laughs> Guys, yan ang aming everyday na pamumuhay.